Magandang araw mga kasikad. Matagal-tagal na tayo hindi nagba-vlog. Siguro mga 1 year, almost 2 year na hindi tayo nagba-vlog. Ito, balik naman tayo sa ating bisikleta. So ngayon, ang gagawin ko ngayon kasi kaninang umaga, kagaling ko ng ride, kaya medyo madumi na yung bike ko. So ngayong araw ay lilinisan ko ang bike ko. Ngayon, ang una kong gagawin pag naglilinis ako ng aking bike, tinatanggal ko muna yung crank nito kasi yung bottom bracket niya, pag nabasa, madali siyang kalawangin at pagkatapos pag kinalawang na siya, masisira yung bottom bracket niya. Kaya tatanggalin ko muna bago ko siya lilinisin. Hollowtech nga pala itong ano ko, itong bracket ko. Ang unang gagawin po natin ay tatanggalin po natin itong dalawang bolt na to. Number 5 po ang ating gagamitin. Hollowtech na Deore yung ano ko pala, yung crank ko. So tatanggalin muna natin ang crank bago natin matanggal yung ating bottom bracket. Paano po ba tatanggalin? Ito po, panoorin nyo lang kung paano siya tatanggalin. Sa pagtanggal po ng crank, mga kasikad, wag muna natin itong tanggalin tong cap na to kasi ito ay sobrang sikip, masisira yung thread niya kasi alloy na tong nilagay ko. Kaya una natin tatanggalin itong allen na screw na ito dito. Una natin tatanggalin bago itong kaniyang takip o itong takip ng ano natin. So una natin tatanggalin gamit ang number 5 na Allen screw. Yan. Medyo maluwag na. Yan. Tapos, ito namang number 10 para dito. Yan. Ba? Luwag na. Yan. Katapos, kasi during itong ano ko, dapat tanggalin to lahat tong isang bolt na to. Ito, sa kabila. Para matanggal talaga siya. Ito. Kasi may plastic dito.
Yan. Tanggal na siya. Ito, tanggal na mga. Tapos, ang gagawin natin, katapos mga kasikad, gagamitin natin tong ano, pangtanggal ng ano niya, ng hollowtech na bottom bracket. So, sa pag ano nito, sa pagtanggal nito, dito sa kabila, ang gagawin natin ay ano siya, clockwise siya mga kasikad, clockwise siya. Ito, clockwise siya. Ayan, tanggal na. So, clockwise ang pagtanggal niya. Yan. Tanggal na yung bottom bracket niya. Sa kabila naman, counterclockwise naman sa kabila. Sa kabila naman mga counterclockwise. Counterclockwise siya yan. Yan. So, patungong unahan yung dalawa. Yan. Medyo matigas. Ayan, tanggal na ang ating dalawang bottom bracket. Yan na. Kikita mo, ito na ang ating mga crank niya.
Give me one.
No. Apa oh?